Ni Oreo daw. Nasaan daw yung toy ni Oreo? Akin na yung toy ni Oreo. Oh, go, dali, dali. Ikaw, ano gusto mo? Hmm. Dali, asan daw yung toy ni Oreo? Ay, sus. Ayan ang toy ni Oreo. Akin ang toy ni Oreo. Akin na yung toy ni Oreo. Ay, sus, nagpabebe naman yung isa. Papampam. Ang bebe bunso. Ang pampam.
Ang ano ko, puta ko ilang karga ng abaka yun eh.
Mo si Kuya Oreo. Kuya Oreo! Ayo, ayo!
Tabako, gas eh, pang-obra.
Dito kay Meme, dali. Oreo. <clears throat>
Kaya,
Akin na, nanak. Papabebe na naman yung si Bunso. Tingnan mo.
sabi niya, eh, kilala ko ng binan mo.
Pabebe na naman yung bunso. <laughs> Botchok na bunso, pero usog, bebe.
Wala na dito eh. Wala akong kakilala dito. Apa?